Eto guys, sasabihin ko sa inyo, mga lumalabas sa ngayon, mga TikTok, Reels, Facebook page, lahat ng mga lumalabas dito sa ating cellphone. Huwag kayong maniniwala nabibigyan kayo ng pera. Marami ang lumalabas ngayon na puro hindi maganda. Sasabihin ko na sa inyo na huwag kayong maniwala. Maniwala kayo sa sarili nyo. Gumawa kayo ng sarili nyong content. Huwag tayong umasa sa iba dahil walang kwenta silang asahan. Maniwala kung one time napatunayan mo. Katulad nito, I will transfer 100,000 to all of you who can catch the ice cream. Hindi ko na papangalanan. Alam nyo na yan. Lahat ng mga TikTokers, reeling, nagre-reels, Facebook page, YouTuber, alam nyo na lahat yan. Kung talaga kayo ay isang mandirigma ng cellphone, ha? Oh, etong katulad yan, ice cream lang ipasok, napakadali lang. 4 times kong naipasok yan. Nag-letters ako, ni isa walang sagot. Kayo nang umalam kung sinong may-ari niyan, di ko napapangalanan. Na-scam na kayo. Kaya huwag kayong maniwala. Eto pa isa. Oh, stop the triangle. Ha? Napakasimple. Napasok ko ng ilang ulit ng wala pang seconds. Oh, nag-text ako, wala man ni isa. Alam nyo na rin yan, di ko nasasabihan ng pangalan. Kaya huwag tayong maniniwala sa kung sino man yan. Ang ganda ng mga premyo, biro mo iPhone 15. Ang gagaling, no? Oh, meron pang isa, Dolphin. Sikat. Sikat Chupoy. Ha? Oh, sikat na sikat. Sipin mo, sikat na sikat na tao, milyonaryo, ganun ang ginagawa. Dolphin, ilang beses ko, seconds lang, pinasok ko ng tatlong beses. Di man ako nireplyan, di man ako sinagot. Oh my God, yan bang mga tumutulong?
Oh, kaya tayong mga nandito sa cellphone, nagagawa tayo ng sarili nating content. Gawin natin kung ano ang dapat na gawin natin, yung kabutihan. Yung mabuti sa tingin ng tao at nakakatulong at natutuwa sila na ikaw ay gumagawa ng kabutihan sa mata ng Diyos at sa tao. Diba? Huwag niyo akong galitin. Ibubulgar ko kayo lahat. Huwag kayong manloko, huwag kayong mag-scam. Tulad ng apple, banana, lemon, watermelon. Naipasok ko lahat yan ilang beses mula kahapon, wala pang seconds. Naipasok ko. Ano nangyari? Ni isang liter, di ako sinagot. Maniniwala ka o hindi ko na rin papangalanan. Pinapublic niyo yung sarili niyo. You know, kung ano yan. Sinisira niyo yung mga image ng ibang tao. Lahat tayo may image, di ba? May content tayo na dapat nating ipakita yung maayos, hindi yung sisirain pa natin yung ulo ng mga gumagawa ng maayos na nagko-content sila sa kanilang mga page, reel, sa kanilang mga channel, YouTuber. Inuubos nyo yung oras nila para lang doon sa pag-interest. Sino ba nga naman ang hindi mag-i-interest kung magkakaroon ng iPhone at saka 100,000? Wow! Grabe, no? Grabe! Kahit ako pangit, gagawa ako ng content. Kung mapaganda ang content ko, nahahanga kayo at mabibilib kayo. Oh. Nagtitiktok ako ng kung ano-ano. May Facebook page din ako. Oh, meron din akong Reels. Mayroon din akong YouTube. Pero gumagawa ako ng kabutihan sa sarili kong content. Matuwa ka, manood ka sa hindi. Wala akong pakialam. Diba? Dapat gumawa kayo ng maayos. Yung nakakatuwa, hindi ito nakakatuwa. Pangano na to, panlilinlang na to. You know, kung anong panlilinlang. Di ba? Sinisira nyo yung ulo ng tao na dapat mag-content siya ng sarili niya. Hindi yung umasa, huwag tayong umasa. Huwag natin asahan. Gumawa tayo ng sarili nating content. <laughs> Di ba? O ano? Nahamon ko kayo. O, mga gumagawa ng ganito, triangle lang. Simpleng-simple. Ice cream lang. Isda, dolphin. Ang dali-dali lang. Lemon, banana, pakwan, apple. Ilang beses kong pinasok yan, buisit.
May sinagot ba kayo? Wala, di ba? Huwag yung sirain ang image sa mga tao. Huwag yung sirain yung mga nagre-reels, nag-Facebook, nag-YouTube. Tinututok, ginugugol sa inyo ang oras ng tao tapos ganyan lang. Di ko kayo papangalanan. Alam na ng mga tao yon kung sino yun ang tinutukoy ko. Oo. Eh di magalit ka. Huwag mo akong galitin. Dahil mali ang ginagawa nyo. Di ba? Kahit sa mata ng Diyos, ini-establish nyo yung sarili nyo. Yung iba, nahahawa sa inyo. Gumawa kayo ng sarili nyong content, mga creator, mga reels, mga page, mga YouTuber. Huwag tayong umasa kung ano man, kung pangit ka man, katulad ko pangit. Di ko kinahiya yung mukha ko na yan. Dahil lang binigay sa akin ng Diyos at ng tatay at nanay ko. Paninindigan ko sa inyo. Tumulong ka kung gusto mong tumulong. Huwag mo na sabihin, ako madalas. Pero hindi ko binablog. Dahil alam ng Diyos yun. Yun lang guys. Huwag natin paniwalaan yung mga ganito. Punitin na natin to. Diba? Ganun. Salbahe. Oh, huwag yung galitin yung tao. Nakakapanggigil kayo. Sige guys, thank you. And God bless to all. Sana'y magustuhan nyo to at maunawaan nyo. Bahala na kayo sa buhay nyo. Gumawa kayo ng sarili nyong content. Huwag kayong umasa sa kung anuman na pagkakapiraan. Dito magkakapera ka, maghintay ka lang, magtiyaga ka. Okay? Pag nakilala ka, Larry, kahit na malaki ilong mo, sigurado, sisikat ka. Dahil marunong ka sa buhay. Magmula sa mga biyaya ng Diyos. Thank you guys and God bless. Magsumikap tayo mga kababayan. Huwag tayong umasa sa kung sino man. Kahit na magulang, huwag tayong umasa. Magsikap ka sa sarili mo. Kompleto ka. Tingnan nyo yung mga iba. Walang paa, walang kamay. Nagsisikap magtanim. Diba? God bless you all. Thank you.